Malinaw pa kasi ang paningin nila. Alam nila pag lambat na.
Oo, talaga naman.
So ayun, nagdidikit na sila, mga kabooms. Malapit na. Ayan o. Siguro mga 30, ay 50 meters pa to. Ayan, so napakaganda ng dagat ngayon kahit makulimlim. Mas good na makulimlim. Kasi nga hindi mainit. Ayan. So let's go, let's go. Titingnan natin kung ano yung mga huli nila, mga kabooms. So ayan na, magdidikit na po. Let's go. So, malapit na. Malapit-lapit na, mga kabooms. Konting hila na lang. Ayan na, malapit na. Bilis. Oh, sige.
Bawal ng saraduan na yan, saraduan.
Sarado, sarado, sarado.
Sarado. Sarado.
Bilis. Oh. Meron silang tagasigaw dito. Bilis. Oh, bilis. Sabi mo, bilis. Tingnan natin kung ano yung huli nila. Ayan, ang dami, oh. Tamban, dami.
Ayan, yung timba mo na.
Nagado, nagado. Nagado, huli.
Aray.
4 kilo na sila pala na.
Bebe, ah. Bebe, here.
Pan, ang huli.
Tao na ni.
Ay, pa yun.